Another day, another blessing, mga Marcy at Parsi. Maaga nga akong gumising kaninang umaga para maglaba pero alas 8 na nga ako nagbukas ng pinto. Kaso wrong timing ata yung paglalaba ko ngayong araw dahil umaambon nga. Dito kasi sa amin umambon man o umulan, hindi nga masyadong dinig sa loob ng bahay. Eto na nga yung mga nilabhan ko, itong damit namin mag-asawa, tapos yung mga damit ng mga bata ay hindi ko pa nga naihahanger. At dahil hindi na nga ako nakapagsampay kaya kinuha ko na nga lang tong bangus para nga maibabad at uulamin namin mamayang hapunan. Naglagay nga lang ako dyan ng bawang, pamintang buo, pino, tapos asin. Yung nasa bote nga sana na suka yung bibilin ko, kaso nga lang tinatamad na akong lumabas dahil nga umuulan. Nag-add nga pala ako dyan ng asukal, hindi ko sure kung tama nga ba yun, pero parang mas masarap kasi kung meron nga nun. At after ko nga mahalo yung pagbababaran ko, inilagay ko na nga tong dalawang pirasong bangus. Kinatanghalian nga ay lumiwanag yung langit, kaya naman nilabas ko na muna tong mga sampay ko at baka sakali nga matuyo. Para kasi nga araw na, <laughs> kaso nga lang nagkamali ako. Pinatapos nga lang ako makasampay niyan pero umambon nga ulit. Kaya naman nagpagod-pagod nga lang ako, pinasok ko nga din kaagad yan sa loob. Pagkatapos ko nga mag-washing ng mga uniform ng mga bata, inutusan ko naman tong si Sena na magtanggal na nga ng punda pati nga bedsheet. Para nga maisama ko na nga rin sa paglalaba at sana nga lang ay umaraw bukas. Simula talaga nung nagdikit ang daddy ng foam bricks dito sa may kisame, eh, mas lumiwanag ng tignan dito sa kwarto. Yun nga lang, napaka-plain pa nga ng mga pader. Tuyo na nga rin pala tong mga kortina na nilabhan ko kagabi dahil magdamag nga tong nakasampay dun sa labas. Pinansya ko na nga rin bago ko nga ilagay at ayoko talaga naglalagay ng kortina nang hindi nga napaplansya. Sakto nga tapos na rin naman ako maglaba at wala naman na akong ibang gagawin kaya ito na nga lang yung ginawa ko. Pero bago ko nga ikabit yung kortina, eh maglilinis nga muna ako dito sa kusina at inuna ko na nga babaran ng mantika itong sticker dito sa may kalan. Sabi kasi ng isa kong follower, eh babaran ko nga lang daw yun ng mantika para nga daw mas madaling matanggal. So anyways, nang maalis na nga lahat ang nakalagay dito sa ilalim, eh, nagwalis na nga rin ako tapos sinunod ko na nga magmap. Naku po, hindi ko nga alam kung bakit ganito ang bilis-bilis ngang mamuti ng sahig namin dito sa may kusina. Kaya eto, nag-floor wax na nga ako para nga mas mamula-mula yung sahig. Ang dami na nga nagsasabi sa akin na i-makeover ko na nga raw to, kaso nga lang wala pa tayong budget. At isa pa, hindi pa rin naman talaga buo yung loob ko kung magvi-vinyl tiles nga ba ako. Iniisip ko nga kasi kung gagastos lang din naman kami, eh di mag-tiles na nga lang pang matagalan pa. Kaso alam naman natin hindi nga biro yung gastos sa ganon. Kaya nga manifesting lang muna tayo at pag-ipunan na nga muna natin at hindi naman kailangan madaliin ng mga bagay-bagay. So anyways, natapos na nga rin ako maglinis dito sa may kusina kaya naman ikakabit na nga natin tong kortina. Nakapagpunas-punas na rin naman ako kanina dyan sa ibabaw habang naglalaba nga ako kanina, hindi ko nga lang na-videohan.
Balikan naman natin tong sticker kanina na binabad ko nga sa mantika. Ay naku po, parang dito nga ako nagtagal sa pagtatanggal nitong sticker. Nahirapan pa nga ako lalong alisin yung sticker dahil napakadulas nga ng kamay ko gawa ng mantika. Kinat ko na nga lang dahil sobrang tagal talaga ng video ko na yun. Ginamitan ko muna yan ng bar na sabon para talagang maalis yung mantika dahil napasobra nga yung lagay ko. At dahil medyo mamantika pa nga siya, kaya naman nilagyan ko na nga rin ng liquid dishwashing. Isinama ko na nga rin punasan tong pader dito para nga maalis yung mga tilamsik ng mantika. Hindi ko nga rin maiwasan magpunas sa short pagkabasa nga yung kamay ko dahil hindi ko pa rin naman naisasabit tong punasan ko ng kamay. Sakto nga may sabitan dito kaya naman ginamit ko na nga. Then nilagay ko naman na tong basahan na nilabhan ko nung nakaraan. Ito na lang din talaga yung makulay dito sa may kusina at hindi pa napapalitan ng aesthetic. At finally nga natapos na nga rin maglinis. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!